Ni nga kanta, inahalad ko sa aton nga iloy para mabatsyag sa iya ang aton nga pagpalangga. Nay, ang kanta nga ini, para git sa imo. Para sa tun iloy, wala yata pabayan gabigit ang pag-atipan, salamat nay sa tanan-tanan nga hambahanon para sa aton iloy sa pagbulig sa aton wala gid sa nakapoy kay tungod gusto ya nga magtako tanga matarong iya patana na sugat kun sa perkada tambong iskan ano ay iyagyapon ginaubra Para maipabalon siya sa aton pag-espila Gani salamat si Munay Kay imukit ko ginbuligan Sa akon pagtako Wala mukit ko ginpabayan imo na ang tospis Kan ikaw ka sakripisyo Imukit na baton Kung ano man sala sa lako Tanan niya pagpalangga imo ko ginhatagan Ikaw ka tutlo sa akon Sang insak nga alagan Gan, Gani ikaw lang ginyanay Ang akon nga inspirasyon Kan ano pa matabo hindi takapagbayuhan Kaysa akon nga matada mo na luha nga nagawas Diri sa akon dughan ay hindi kagit mapanas Para sa tunilo'y iloy wala pabayan gintabayan gid ang pag-atipan Salamat na'y sa tanan-tanan Nani pasensyahon mo na ang puso sala ko si kay wala ko gid ang imo mga layay Akon tanan dinasikway imo nga ginahambal kung ako imo sa ako lang yagapakabal nagapulo ug tawka pa, para ako lang mapakaon imo paginaplan sa ang akon nga sulok sopon kina balik mo ko sa tanan nga ginago kay hindi mo git gusto nga makatuon ko sa bisyo, nga malain kag makagubas akon kalawasan ikaw ka tudlo sa akon sa mayo nga pamatasan para ang hantong ko hindi sa hangin naglupad, hindi na matabo kaya ara ka sa kuntupan nga nagabantay sa akon para wala may matabo gani pasensya lang kitlay sa mga sala ko ginhimaw kay ang Salamat sa ginoo Kay ikaw ang ako nanay Para sa tun iloy Wala ya gintabayan Grabe ang pag-atipan Salamat nay sa tanan-tanan Nani mo na ang akong ginhi mo Hindi na napamatabo mga sala na hi mo mensahe para sa iloy Ang ginobra kong makanta kay biskan Ano ka po siya lang gitga Baka baka para kita lang mapakaon kita mapaiskila Pero ano ang rason siya ba Ang atong ginakuntra Ang iyang asawa nga awala Tagi na pati Sanro ta mahambal Kag sa iyang na magsorry Gusto nila sa uli padako lang ta bala na sila magantos Kali kita magpasalamat sa aton nga ginikanan kag mangayo ta nga halin sa aton dugan para iya mabatian kag iya man nga batunon indi ta na nga siya madula sa aton para sa aton iloy wala ya kagin tabayan grabe ang pagatipan salamat nay sa tanan-tanan Ani pasensya hon mo na ang akong mo Hindi na napamatabo mga sala nga Para sa tun iloy wala ya pabayan Grabigid ang pag-atipan Salamat na'y sa tanan-tanan Tani pa mo muna ang akungin himo, indi na na mga sala